Dito guys, nagte-turtle na yung mga kalaban namin. Mabuti na lang kanyo, pag sibat ko, eh nagawa ko pang agawin. Tapos napansin ko parang lugi kami sa clash. Hindi na lang ako tumuloy at mas piniling umiwas. Ang ginawa ko, inikutan ko na lang sila sa kanilang rikulan. Eh di ang nangyari, naumpog yung M M ng kalaban. Okay nga lang sa akin guys eh, kahit nagawa nila akong K S-an. Nakipag-swap na agad ako ng linya. Kaso nga lang, itong Bane namin parang ayaw niya. Pinush ko na lang ang kanyang tore, masyado kasing bida-bida. Kung mapapansin nyo guys, parang ayaw talaga niya makipagpalit ng lane sa akin. Nakaka-bad trip, malayo-layo na naman ang aking lalakarin. Todo sipat ako dito kasi alam ko lalabas yung Popol at yung kasama niyang aso. Kaya nga guys, hindi na ako nangialam sa parting ito eh. Kasi baka mabutasan ako sa top ng tore. Pagbitaw ko ng sibat guys, oh, nandito sila Mino. Kung bibilangin nyo, bali sila ay tatlo. Ngunit pinasok ko pa rin, alam kong uultihan ako ni Monitor kaya bigla akong napaplicker in. Nagdabog ba naman siya mag-isa, nakakatawa. Hindi pa rin ako nawalan ng pag-asa para dumipensa. Pero tingnan nyo guys, ako'y kinakalabaw na nila. Sobrang kunat ng isang to, parang hindi pa napakuluan sa kaldero. Subalit kahit ganon sa paghabol ay hindi ako sumuko. Nagulat pa nga ako, biglang nag-flame shot yung nana namin. Di ko na lang pinansin, isa pa kasi siyang intindihin. Nang dumating na sa puntong maabutan ko yung tank ng kalaban, hindi na ako nagdalawang isip pa para siya ay bigyan. Naka-double kill pa nga ako eh. Eh, baka check yan. Matapos nun guys, eh buong buo na yung loob ko na hindi ko nga naisip na may mga kalaban palang papunta rito. Sobrang laki ng nagawa kong pagkakamali na yun, na maalam tuloy ako at pansamantalang nagbakasyon. Tapos ang malala pa guys, eh nadamay pa yung mga kasama ko doon. Ako tuloy yung sinisisi nila ngayon, pahamak daw ako, eka nito. Humingi na lang ako ng pasensya guys, sabi ko babawi ako. Inumpisahan ko nang magpakitang gilas guys, tingnan nyo, pakatkat pa ako sa base nila. Ang ganda na sana, kaso nga lang may dumating ng mga pakialamera. Napitas tuloy ang bida. Tapos pansinin nyo guys, nagsipag well played ang lahat sila. Parang pinapalabas tuloy nila na ako ay napahiya. Hindi po pwede sa akin yun, kaya sabi ko ulitin ko nga. Pinasok ko guys si Gord bigla. Sa isang iglap lang ako ay nawala. Nakakainis, ang tingin tuloy nila sa akin ngayon ay kaawa-awa. Nasabihan tuloy ako ng maasim nitong si Atlas. Akala mo naman talaga malaki ang kanyang naiambag. Pilingero pa daw ako sabi nito. Ngunit sa gagawin kong ito, wag niyong ikukurap ang mga mata ninyo. Hindi naman sa pagmamayabang guys, kung hindi dahil sa ginawa kong sakripisyong ito. Wari ko baka kami ay natalo. Kasi guys, as you can see, lahat ng ulti ni Mino ay aking sinalo. Saka nagdatingan ang aking mga kasama nang wala na ako. Nang dahil sa ginawa kong yun guys, mauubos ni Alucard lahat yan. Sa tingin nyo guys, kung hindi ako nagpapitas, mananalo pa kaya kami? Kakaiba rin kasi ang aking talino, predicted talaga hanggang dulo. At ayun na nga guys, nang maubos silang lima, sinabi ko rektahin nyo na yung mid. Huwag nang raluin, baka mabuhay pa sila. Kaso itong nana, imbis na mag-krill ng minions, ito tumitipi pa. Huwag nyo na lang pansinin yung mga pinagsasabi ko dito guys. Meron lang kasi kaming konting pagtatalo ng Atlas. Iyakin kasi mula una hanggang last. Kahit na ginagawa ko ang best ko, ang dami pa rin niyang ebas. Nakarinig tuloy siya ng mga salitang hindi maganda galing sa akin. Eh kasi nga guys, pinasama niya ng sobrang aking damdamin. Subalit wag nyo na yung isipin, ang mahalaga tayo ay nanalo, victory at nagwagi. Kung may natutunan kayo sa Moskov ko, babasahin ko sa inyong komento.